Hello, magandang araw po mga kadiskarte. Sa video nito, meron pong message sa akin dito sa comment section. One of our inquiries po. Nag-comment doon sa isang video natin. Sabi niya dito, malakas yata yan, sir, sa kuryente. Yung ibabayad sa'yo ng magpapagiling sa'yo, mapupunta lang sa kuryente. So, gusto ko lang i-explain sa inyo ha, paliwanag ko po ito. Una po, ang Shin Nong Rice Mill Machine, naka-built-in po ang electric motor. Single phase lang. Meron po kasing dalawang phase ang kuryente, dalawang klase, single phase at three phase. Yung three phase po, different naman po siya para naman po siya sa mga malalaking machine. Pero itong single phase naman po, yung mga sa residential, single phase lang yon. Sa mga bahay-bahay, single phase lang yon. Pero kung mga commercial, yung mga gumagamit na po talaga na malalaking consumption ng kuryente, yun na po ang three phase. Parang meron pong different na explanation doon. So magastos po talaga yung three phase. Pero itong good news, itong Shin Nong Rice Mill Machine, single phase lang po, kaya tipid po siya sa kuryente. At isa pa, 3.3 kilowatts lang po ang consumption niya sa kuryente, kaya tipid po siya. Dito po, sasabi niya na malakas yata yan sir sa kuryente. Yung ibabayad daw ng mga magpapagiling sa inyo ay mapupunta lang sa kuryente. Hindi po. Dahil meron tayong ROI na tinatawag. Ang ROI po, sa explanation nito, at least mag-separate lang kayo ng at least 1 piso sa bawat kilo ng bigas. Doon po sa output ng bigas. Mag-separate lang kayo ng at least 1 piso para po doon. Yung 1 piso na yon, para po yan sa expenses tulad ng pambayad sa kuryente, pangbili ng mga spare parts, at pambayad sa tao. Yung kumbaga, yun po yung expenses natin. Separate nyo po yun. Yun yung pangpuhunan para gagalaw yung machine natin. The rest po is profit nyo na po. For example, ang singilan sa inyo is 3 pesos. Yung 1 piso para sa expenses, yung 2 pesos sa'yo na po. Parang ano na po yan, profit. Yun po. Kaya mas malaki talaga yung kikitain nyo kapag ginawa nyong negosyo. For example, nagba-buy and sell kayo ng palay, tapos binta nyo na bigas, mga bigas. So mas malaki po ang profit margin doon. Isipin nyo, bibilangin nyo kung meron kayong calculator doon. Mas malaki po talaga ang percentage. Dito naman po, hindi po kayo malulugi dahil paano kayo malulugi?
Natural lang naman po na malaki yung puhunan natin dito sa investment sa machine. Kung i-compare natin doon sa mga portable mini rice mill na sobrang mura, parang ano lang rin yan eh, parang pera. Kapag bibigyan ka ng 20 pesos, sa dito 20 pesos, dito naman is 1,000 pesos, saan yung kukunin mo? Of course, itong 1,000 pesos, bakit? Dahil so, ang 20 pesos, maliit lang yung value niya. Pero itong 1,000 pesos, malaki po ang value niya. At ang kagandahan, dahil mas malaki ang value ng Shin Nong Rice Mill Machine, dahil po Korean products, Korea made, made in Korea, good quality ang output ng bigas, well milled na po, at in terms sa mga spare parts, matibay, durable po. At meron lang po talagang pinakamalakas na palitan dito, yung pinapalitan na uubos, yun yung sa impeller, yung urethane. So meron pong explanation doon kung paano po makakatipid doon. Yun lang po ang pinakamagastos dito. Pero in terms of kuryente, i-compare natin, lalo na ngayon diesel ha, sobrang taas na po talaga. Opo, may sasakyan ako. Magkano na yung diesel ngayon? Nasa 70 plus pesos na per liter. Mas mahal pa compare mo sa gasolina. So ngayon, saan na yung pipiliin ng tao? Bigas ba? <laughs> Oh, kaysa gasolina. Ay, syempre, mas mura talaga yung kuryente sa kuryente. Kaya mas marami na po nagfo-for good, nag-switch na sa di kuryente ng mga makina kaysa di motor. Kaya nga kahit milyon-milyon yung investment nila sa 3-phase, kasi sobrang mahal naman talaga yung 3-phase. Meron din po kaming mga makina na naka 3-phase po. Pero itong Shin Nong Rice Mill Machine, tingnan nyo, tingnan nyo. Ayan ho. Sobrang liit lang. Hindi siya ganun, hindi siya tulad ng mga portable na ilagay mo lang dyan, tapos basta andar na. Hindi po. Ang Shin Nong Rice Mill Machine ay good quality. Meron siyang 3.3 horsepower na electric motor, equivalent po sa 2.45 kilowatts. At ang palay pre-cleaner natin ay meron siyang 1 horsepower, equivalent po sa 0.75 kilowatts. At ang rice sorting machine naman po ay nasa 90 watts lang po, sobrang tipid po. Saan natin masasabi, paano natin masasabi na sobrang gastos kung i-compare natin doon sa diesel? Mas magastos talaga yung diesel. Kaya kung ako sa inyo, mas piliin nyo itong di kuryente. Ang Shin Nong Rice Mill Machine na di kuryente. Sobrang tipid po talaga sa kuryente. Kaya guys, kung marami pa po kayo mga katanungan, please message lang po kayo dito sa messenger ko. At pwede po kayong tumawag. At explain ko po sa inyo, meron tayong complete details. Mas maganda po talaga na maintindihan ninyo. So naiintindihan ko po itong comment ni sir. Hindi ko na po I-mention yung pangalan niya. Ayan po. Sir, hindi po napupunta sa <laughs> ano, pangbayad lang sa kuryente ang kinikita mo, hindi po. So kung marunong lang po talaga kayong mag-compute, kailangan nyo yung pag-aralan bago kayo magsimula sa rice milling business. Hindi pwede na yung tinitingnan lang natin, profit lang, profit, profit, paano kikita, kikita, kita. O di ba mas malaki kita. So dito, syempre sa simula, learnings. Pangalawa is adjustment. Pangatlo is yun na, i-master mo na yung machine. Master on how to manage the rice milling business. Next, pangapat is yun na, earnings na, dun ka na. Kapag alam mo na trabahuin, alam mo na laruin lahat kung paano makatipid, paano makakumita ng mas malaki sa Shin Nong rice mill machine kapag magsimula na yung operation ninyo. So, use your knowledge and ideas po talaga na pinapanood dito sa YouTube. Marami tayong mga ideas dito sa YouTube. So, panoorin nyo lang po lahat. Maraming salamat po sa inyong papanood ng video nito. Please follow and subscribe this YouTube channel at aking Facebook page. Maraming salamat po.